Sa mundong patuloy na umuunlad, hindi sapat ang mabilis na progreso. Ang tunay na pag-unlad ay iyong tumatagal, iyong nakikinabang ang tao, ang ekonomiya at ang kalikasan. Ito ang tinatawag nating likas-kayang pag-unlad o sustainable development. At sa puso nito may tatlong haligi na dapat laging magkakaugnay: social, economic at environmental. Ang social o panlipunang haligi ay tungkol sa tao. Ito ay ang pagtiyak na ang bawat isa ay may pantay na oportunidad sa edukasyon, trabaho, kalusugan, at karapatan. Sapagkat ang pag-unlad ay walang saysay kung may mga naiiwan. Walang tunay na progreso kung hindi kasama ang lahat. Ang economic o pang-ekonomiyang haligi ay tungkol sa kabuhayan. Dito, pumapasok ang paglikha ng trabaho, suporta sa mga negosyo, at pag-unlad ng imprastruktura. Pero mahalaga, ang pag-unlad na ito ay dapat hindi nang-aapi, hindi mapanupil, at hindi nagbubunga ng labis na hindi pagkakapantay-pantay. Ang ekonomiya ay dapat nakakatulong sa tao, hindi kabaligtaran. Ang environmental o pangkalikasang haligi ay tungkol sa kalikasan, ang pinagmumulan ng lahat ng ating yaman. Nangangahulugan ito ng tamang pangangalaga sa lupa, hangin at tubig, paggamit ng renewable energy at pagbabawas ng polusyon, sapagkat anumang pag-unlad na sinisira ang kalikasan ay pansamantala lamang. Ang social, economic at environmental, tatlong haligi, iisang layunin, isang kinabukasang masagana, makatao at may pagrespeto sa kalikasan. Likas kayang pag-unlad, hindi lamang para sa ngayon kundi para sa mga susunod na henerasyon. Tayo ang tagapangalaga ng kinabukasan. Simulan natin ngayon.